Ayan mga kanoypi, may karga na namin dito sa likod ni Mia. Hopefully na hindi malaglag yan mga kanoypi, hindi masira yung ano, mga pinagdikitan. Para wala tayong back job na ano, gagawin. What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik si Ka Noypi for another video. Araw ng Sabado, hindi pa ako lumabas mga kanoypi. May ginawa ako. Gumawa tayo ng patungan ng water filter mga kanoypi na ginawa natin. Bali, ngayon kasi natin i-deliver sa Anunas mga kanoypi yung water filter na yan. At syempre kailangan natin siyang uh, ipatong. Kasi naka-elevate yan mga kanoypi. Hirap naman kung wala siyang patungan na i-deliver natin, masisira yung kanyang pagkadikit sa ano, sa mga drum. Masisira yung P V C pipe. So kanina gumawa na ako mga kanoypi, at ito na yung ginawa ko na patungan sa drum na yon na tatlo. Ayan, naka-elevate din mga kanoypi. So yan yung ginawa ko para may deliver natin ngayong araw ng Sabado yung tatlong drum na yon. Ayan mga kanoypi, itra-transfer na namin dito sa may kahoy na ginawa ko, yung patungan. Kasama natin si Bentong. Ayan mga kanoypi, nakalagay na. <laughs> Saktong-sakto naman yung ginawa natin. Ayan, nakapatong na siya. Naka-elevate na rin mga kanoypi. So lalagyan na rin natin ng ano, konting uh, protection mga kanoypi para hindi gumalaw. So maglalagay siguro tayo ng kahoy or anuman, or itali na lang natin. Ayan. Ilalagay natin yan sa ano, sa likod ni Mia. <laughs> So siguro lagyan natin ng kahoy na suporta niya para hindi gumalaw itong ano, pagkadikit niya dito sa ano, sa mga drum, mga fittings niya. Ayan. Bali nandito na rin yung ano, yung ginawa ko kahapon na daanan ng tubig mga kanoypi. Ayan, matigas na rin. Ayan. Ayan siya. Alright. Diyan na lang yan sa loob.
So sila na lang siguro mga kanoypi na ano, magbubutas ng ano, nung daanan ng tubo papunta dito sa ano, sa drum. Siyempre yung manggagaling ng ano, ng fish pan, may tubo yan na papunta dito. Sila na lang magbubutas yan. Ayan. Kutan natin. Ayan oh. Ayos. Sana magkasya kay Mia yan. <laughs> Sa likod. Bali, nilagyan ko na ng kawayan mga kanoypi na anim na piraso. Tatalian ko na lang mamaya para dagdag suporta niyan. Para hindi gumalaw yung ano, yung ito, tangke na yan. Ayan, tatalian na lang natin para ano, hindi na gumalaw. Alright. Ayan mga kanoypi, di-deliver na natin yung ano, yung water filter ng fish pond. Andiyan si Bentong sa Kaserin yan. Ingato kaya nata. Tanga igid. Talikod.
Kamusta ni? Kamusta ni?
Ayan mga kanoypi, may karga na namin dito sa likod ni Mia. Hopefully na hindi malaglag yan mga kanoypi, hindi masira yung ano, mga pinagdikitan. Para wala tayong back job na ano, gagawin. Ayun, sana hindi masira mga kanoypi. Tara, tara. Ada, ada. Ayan, nandito na tayo sa ano, mga kanoypi. Anonas. Sana walang problema yung ano, yung nasa likod na karga natin. Ayan, nandito na tayo sa pagdi-deliveran natin. Wala namang sign na ano, mga kanoypi. Dito. Buti na lang kinuha natin yung epoxy.
Ayan mga kanoypi, buhat na ni rin yan at bentong yun. Bali, lalagyan natin ng ano, epoxy pa yung nandun. Nag-crack yung ano niya. Buti na lang dinala namin itong epoxy. Paigid mo din eh. Tana pa yung ta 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 ta. Ayan mga kanoypi, nag-crack dito banda. Natanggal yung ano niya. Pagkadikit niya. Mabuti na lang nagdala tayo ng ano, epoxy. Ayan mga kanoypi, natakpan na yung ano, yung nag-crack. Ayos na yan. Buti na lang dinala namin tong epoxy. Hmm. Okay na.
Sige, dyan na lang po muna.
Sige.
Dito lang ano.
Gilid na lang sa loob. Ito, magkatom. Sige, pos. Hmm. Yeah. Ayos na.
Okay na.
Oo. Buti na dinala ko yung ano, epoxy. <laughs> Nag-crack.
Baka nang naalog po.
Oh, nalog nga kanina siguro. Ah. Ayan mga kanoypi. Finally, na-deliver na yung ano, pinagawa sa akin ni Kuya Norman Sullivan. Ayos na. Nag-crack man yung ano, yung nasa gitna. Nalagyan ko naman na ng epoxy. Kaya all goods na. Thank you so much Kuya Norman sa ano, sa tiwala. Ayan. Ano, tara na.
Ayun.
Ha?
Ayun na. Shout out.
Tara na mga kanoypi. Uwi na tayo. Alright.
Tara, bili tayo naman. Ayun niya, oh. Ha?
Hindi man nila ang trabaho, sir.
Yan.
Lukaw.
Inuman ka na.
Ay naman.
<laughs>
Yes. Tawag na tawag siya. Mandadrive ba kayo matunda? Tawag ta. Tagawat tong sa report mo, yun tan. Parang ka na bayagan.
Kung tama rin may kinyo, San Carlos yan one, San Juan.
Meron din namin sa Carlos ini.
Talay man.
Wala dapat di man eh.
Ayun.
Matawag yun naman sir eh.
Lalo siya rin
Kasama mo yan. Atan eh. Lipton.
Wala ba ito na yun? Kaya ko si Ricardo kita mo to.
Amay banag dyan, balunggaw. Balunggaw.
Mahal ka gardan. Ayan taong. Tatan. Ay, mga Kanoypi. Bumili kami ng merienda ng dalawa eh. <laughs> Kasi sila yung nagbuhat kanina. Ha, pauwi na kami. Ayan mga Kanoypi. Palabas tayo para mamasada. Tapos naman na tayong nananghalian eh. At ito, magdi-deliver na tayo doon sa kabatch ko noong high school na si paring Jeffrey Ladrera. Ayan. Nagpapahabol pa siya ng ano, ng isang tray, kaso lang tatlo lang mga Kanoypi yung mabibigay ko ngayon. Kulang yung ano, yung itlog na naipon ko. Ayan. Nakuha ko na rin yung itlog nila ngayon. So kulang talaga, hanggang tatlo lang yung maibibigay. Ayan. Sunod na lang pre, yung order mo pa. <laughs> Andyan si Mia mga Kanoypi oh. Ang dumi niya. Bukas lilinisan ko na lang, wawashingan ko.
Ayan. Oh, init. Ayan, dito na tayo mga kanoypi sa lugar nila. Six. Pre. Takla to.
Wala. Ano?
Oh, yeah.
Tente.
Ayun na yan. Thank you, pre.
Yan, may simbahan ko.
Ah, sige. Next time ulit. <laughs> Thank you, thank you. Ayan mga kanoypi, nabigay na natin yung order ni paring Jeffrey Ladrera. Thank you so much, pre, sa ano, sa pag-avail ng paninda kong itlog. So comment lang mga kanoypi or mag-message kayo sa Facebook page ko na Noypi Vlog kung gusto niyo na ano, na mag-order din ng itlog. Ayan. Ayan mga kanoypi, nandito na naman tayo sa last portion ng vlog para mag-shoutout na naman sa inyong lahat. So sa mga nag-comment sa last last na mga videos ko, tapusin niyo itong vlog na to. Baka nandito yung mga pangalan nyo at umpisa na natin. Unang-una yan, advance happy happy birthday nga pala kay Enteng or Roger ngayong darating na July seventeen. Advance happy happy birthday sa'yo, sir. At shoutout na rin tayo mga kanoypi kay Nanay Nida Getens at kay Madam Marjorie at Ana Abigail Sophia from Jigs. Ayan, shoutout sa inyong pamilya dyan. Shoutout na rin mga kanoypi kay Viva Lola Vlogs. Shoutout kay Mel Bicicleta Bike Vlog. Shoutout kay Romeo Budano. Shoutout kay Mary Pabroa.
Shoutout kay Uncle Stevie Doc Santiago. At shoutout kay Felipe Santiago. Ayan, shoutout Uncle. Shoutout na rin kay Leo Digario Versosa. Shoutout kay Elpidio Estimada Ganaden. Shoutout kay Ronald Tejada. Shoutout kay Gel Manuel Gandia. Shoutout kay Luar Cubal. Shoutout na rin mga kanoypi kay Ronald Moranion from Pasig City. So dyan na naman nagtatapos ang ating shoutout mga kanoypi. Kung gusto nyo ring ma-shoutout next vlog, just comment below lang para ma-shoutout natin dyan sa mga susunod na vlog, diba? So thank you so much na naman mga kanoypi sa pagsama, sa panunood at sa no skip ads sa ginagawa nyo. Thank you, thank you. Kita-kita naman tayo bukas sa panibagong video na gagawin natin. Stay safe lagi. I love you all and peace out.